Pag-usapan pa natin ang depression at mga kaso ng mga nawawalang tao dahil dito, kasama si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, kailan nahanap itong ah, binata at ano ang kwento ng kanyang pamilya? Bakit ba ito umalis muna?
Mm.
Oo.
Pops J, kaninang umaga nakita itong ah, binata, no, after ng tatlong araw na pagkawala.
Mm.
Sabi ng tita niya, yung tita niya yung nakausap natin, dumaranas daw sa mabigat na problema ngayon itong binata at ah, nakararanas ng ah, depresyon na isa nga sa tinuturo nilang dahilan kung bakit siya nawala.
Mm. Mm. Oo. Tapos um, siguro binasa nila yung sitwasyon na ah, kaya lumisan muna itong binata.
Mm.
Ganon ba yung ah, nakuha mong information dun sa mga kamag-anak?
Oo. Kasi Pops J, nag-iwan siya ng mga messages, nag-iwan siya ng letter doon sa mga kaibigan niya.
Mm. Okay. Oo.
Kaya ah, yun yung pag, naging basa ng mga kamag-anak niya sa sitwasyon kasi may mga sinasabi siya to- doon tungkol nga sa pagsusorry, sa pamamaalam.
Mm. Mm. Oo.
So talagang dumaranas siya sa mabigat na sitwasyon. Inassure tayo ng pamilya niya na once nga na nakabalik talagang they'll make sure nakakausapin kasi ah, hindi daw siya nagsishare ng mga problema sa family members.
Mm. At halata ba sa mukha ng binata na, uy, may depression ito? O parang hindi?
Even yung mga katrabaho, kaibigan, nabigla nung nakita nila yung post na missing siya.
Oo. Nabigla talaga. Oo. Kaya hindi mo talaga alam, no? Yung mga kausap natin, eh, di ba?
Mm, hindi talaga inaakala.
Okay, ito ang medyo bago sa akin, ano? Ah, yung koneksyon ng missing person, yung problema ng ah, pagkawala ng mga tao at itong depression.
Mm.
May mga pag-aaral ba to establish na nangyayari talaga ito?
Pap, sa United Kingdom, may isang pag-aaral na nagsasabing up to eighty percent ng ah, missing adults, yung ah, nililink nila yung pagkawala sa nararanasang mental health issue.
Ah, iti-
Dito sa Pilipinas, Pap, sa katunayan, hindi nga ito yung unang pagkakataon na merong isang ah, nawawala.
Mm. Mm. Ah, may iba pang kaso.
May ibang kaso, personally tayo, Pops, meron tayong isang kamag-aral nung college na same situation yung kanyang naranasan.
Oo. Ah, ganun ba? Oo. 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 Ilang taon kayo noon? Uh, if you don't mind me asking.
Ah, this was three years ago, nagtatrabaho na kami.
Three years ago lang. Okay, okay.
And um, masayahing tao, kumbaga wala ding mag-aakala na nakararanas pala ng depression nung panahon na yon.
In fact, may nakausap nga ako eh. Yung pinakamagaling magpatawa sa grupo, kapag kinausap mo ng malaliman, doon lalabas yung problema. Eh yan ba, eh, ano sinasabi ng mga eksperto para naman ah, ma-detect mo, no?
Mm.
And makatulong ka, no? Without really, ah, yung parang obvious na tinutulungan mo siya sa kanyang ah, pinagdadaanan.
Mm. Pops, una daw maging mindful tayo. Tingnan natin kung may nagbabago sa kilos ng mga family members, mga kaibigan natin.
Okay. Obserbahan natin. Okay.
Oo, kasi ah, minsan kung dati outgoing siya, kapag madalas na ngayon nagkukulong sa kwarto o sa bahay, mainam daw na kausapin natin.
Oo. Oo. Behavioral change, oo, pa- mapapansin, oo.
Yan yung pagbabago.
Ano pa yung pwede nating gawin? Eh, yun ba eh, syempre, mahirap naman kung ka, hindi ka naman ah, trained, no, to talk to someone na merong depression.
Mm.
So, How do you deal with it? Uh, hindi mo pwedeng iwan na lang basta. Pa- paano ba ang turo sa inyo?
Mm-mm. Una, it is okay to approach them. Ah, tanungin mo sila ano yung nararamdaman.
Okay, okay. Pakinggan siguro, no? Makinig, makinig.
Pakinggan, tanungin, pero just make sure na ano, hindi nila mapi-feel na hinuhusgahan sila.
Oo.
Kasi yung panghuhusga, yung stigma, isa raw yan sa mga bagay kung bakit hindi nagsishare yung mga taong nakararanas ng depresyon, ng mga nararanasan nila or nararamdaman nila.
Yes, oo. Oo, oo, oo.
Kailangan maging open tayo, no judgment, ah, mak- bawal judgmental.
Okay, oo. Oo. Bawal judgmental.
Kung gusto nating makinig, talagang makikinig tayo, titingnan natin, i-assess natin yung situation.
Okay, oo. Yes, yes, yes.
Ang sabi nga ni Doktora Joanne, ilagay mo yung sarili mo dun sa sitwasyon.
Oo.
Iyon yung maganda para ah, kapag nandun na yung sarili mo sa sitwasyon, parang wala ka ng judgment eh.
Yun. Oo. Correct.
Kumbaga, kung nararamdaman ko to, hindi ko to masasabi.
Oo.
Pangalawa, merong mga helpline, Pops J. Ang National Center for Mental Health, mga kapatid, meron pong hotline one five five three para sa mga nangangailangan po ng ah, tulong, nangangailangan ng mga kausap.
Yun. Oo. Ayan, oo. Mhm. Mm.
Even yung mga friends na nilapitan ng mga taong nakararanas ng depresyon, kung feeling nila risky na, kung medyo harmful na yung ah, sitwasyon ng kanilang kaibigan, pwede rin po tayong tumawag sa hotline one five five three ng National Center for Mental Health.
Oo. Oo. Correct. Ulitin natin, ang depression pwede sa mas nakababata sa atin, pwedeng sa mas nakatatanda rin.
Mm-mm.
So, kinakailangan aware tayo.
Yes, Pops. Wala ring mukha ang depresyon na masaya, malungkot yung tao.
Oo. Mm-mm.
Talagang pwedeng may nararanasan niyang depresyon.
Correct. Maraming salamat, Mobile Journal Julie Baiza.